Dali, dali mo. May kanin na yun na. Kaluoy sa akong handa.
Tuloy, naku.
Ay, kadaghan ra.
Ha?
Naluyan ka pa niyan? Tagbaw mga si Joey pinirito.
Ay, meron pa pala.
Kasunog. Hirap na hirap na si Joey nagpirito.
Magan sarap nga yung Ay, di sunog.
Okay lang yan. Sarap na
Masarap yan.
Hindi ah, okay lang yan. Hindi yan sunog.
Kuyawa, oy.
Kinamay na.
Ano to na? Ang sarap.
Ang
Eh, dumukot kami bago namin kinamay ito eh. Eh, malasa to.
Ate ah, kinamay na namin.
Harap.
Kinamay na.
Palayog sa manok.
Okay na yun kasi di ano lang.
Maka-high blood daw yan. Liog sa manok.
Ilagay mo dun sa loob na kauno na siro. Sa akong handa. Thank you, Lord.
Kadaghan ra na napay kuan oh. Kapag bangus.
Ito na yung, ano mo na yung ubos lahat.
Ha?
Ito na yung ubos lahat. Mga bata yung iba, gumugamuon lang yan. Ipin na lang dito pag
Ha?
Tama ka pala, Glino. Ganyan pala kasi dito kayo kakain.
Oo, yan ang pinakakainan dito. Yan, kuha ka lang dyan, lagay dito. Yan ang purpose niyan.
Ganun pala yun.
Na, kainin mo na. Ilamin mo muna
Kasi kung itago pa ganyan, wala na, kalat na.
Ay, ilamin mo muna yung kay Joey.
Ay, ang ganda.
Ganun pala yung purpose nun.
Yan ang purpose niyan. Dito na kain.
Happy birthday, Day!
Dito kasi siya. Dito siya, di siya magamo. Makamay lang siya, pero nandito ka naman kinakakainan mo eh.
Nahirapan niya ni Joey lahat. Kasi birthday ko daw.
Dahan-dahan ah.
Para malamig.
Sila Hero mamaya.
Ay no, yellow na sa'yo.
Ay, ba't ganun?